Sa layuning makapagbigay ng dekalidad at maaasahang serbisyo, nag-umpisa nang magbigay ng scholarship allowance sa mga bagong LANI Scholars na parte ng mga EMBO Barangays. Ating kilalanin ang mag-inang Ron Alvin Balbuena at Susan Balbuena na naniniwalang mahalaga ang pag-aaral dahil ito ang susi sa matagumpay niyang kinabukasan.
Nalaman ko sa kaklase ko na nag-send lang din sa G C namin na mag-fill up daw kami. So try namin na makakapasa kami dito sa LANI Scholar ng Taguig. Ang ngayon nakuha ko ngayong uh, September twenty-five and ten thousand yung nakuha ko kasi yung uh, scholarship type ko is uh, Basic Plus. Ay, yung nakuha ko kasing allowance, uh, actually bibigyan ko yung parents ko syempre kasi kasama ko sila and malamang hindi na ako hihingi muna sa kanila ng baon kasi meron naman akong binigay na allowance ng uh, city government ng Taguig. So yun yung gagamitin ko pang uh, baon-baon ko tsaka pambili ng mga kailangan na may requirements and projects sa school. Mas makakatulong siya siguro talaga sa pagtulong din sa pamilya kasi lalo na ito pera talaga, yung pambili ng mga kailangan mo na gamit sa school and pag may mga pinapagawang uh, mga assignment, at least hindi na tayo nanghihingi sa magulang natin ng pambayad, pambili. Talagang malaking tulong sa kanila yun. Masaya sila na magiging magaan kahit papaano sa bulsa nila, di ako bigyan ng baon dahil nga meron naman ako nakuha sa scholarship. Mga kapwa ko ano, college students sa EMBO, uh, try nyo na mag-apply dito sa LANI Scholar. Hindi naman sila nagdi-discriminate dito. Mabilis lang din yung proseso, mabibilis yung mga employee nila, mababait. And kung sakaling gutom ka from uh, gamit sa mga requirements, may mga libre naman silang snacks. So, makakakuha ka ng pagkain doon and makakakain ka naman habang nag-aantay ka ng sa pila para mapasa mo yung mga requirements mo. Nag-hope ako na magiging maganda talaga yung uh, pagiging uh, mayor ni Mayor Lani Cayetano at sana talaga maging maganda yung future ng EMBO sa ano ng Taguig City.
Dalawa po yung anak ko, parehas na lalaki. Sa ngayon po, isa lang po yung anak ko na nag-aaral, yung bunso po. Sa U M A C po, sa Makati. Medyo mahirap po kaya po nag-try po kaming mag-apply ng scholarship para po dun sa anak kong bunso. Alam ko naman po na yung gusto po ni Ma'am Lani is mabigyan ng magandang edukasyon yung mga estudyante para po sa magandang future nila. Tuwang-tuwa po kami kasi na, ah, natanggap po siya, nakakasali po siya sa scholarship. So malaking tulong po yun para po sa amin at saka po sa kanya dahil po ah, may, yung pera na makukuha niya po is magagamit po niya sa pag-aaral. Napakalaking tulong po kasi minsan yung mga kailangan nilang bilhin na gagamitin sa school, hindi ko maibigay. So ngayon po, dahil po sa scholar ni Ma'am Lani, ah, hindi na po ako mamamroblema kung saan ako kukuha ng pang bili niya ng gamit. Laking tulong po sa amin bilang mga magulang kasi po maliles po sila sa gastos, hindi na po nila isipin kung saan po sila kukuha ng pambayad sa school, ng tuition, ng mga bibilihin na kailangan ng mga anak nila sa school.
Isinasaalang-alang ng ating punong lungsod, Lani Cayetano, ang kinabukasan ng bawat mag-aaral ng Taguig, gayon din ang pag-invest sa kinabukasan nila. Naniniwala tayo na ang edukasyon ang magiging susi sa isang makabuluhan at produktibong kinabukasan para sa ating mga mag-aaral na iskolar ng Taguig.